Napaka-resourceful talaga na ng mga kababayan natin, na itong mga netizens. Talagang napansin pa nila ito. Ito daw, kung maalala niyo po, kamakailan, pagkatapos ng press con, ilang araw pagkatapos ng press con nga natin si Sara Duterte, yung kanyang bulalas tungkol sa mga nasa Malacanang at kay P B B M, abay lumusob sa Baclaran para mag-shoot ng isang teleserye, <laughs> ng isang drama. At ang location ng drama na yon ay doon sa uh, tindahan ng street food dyan nga sa Baclaran. Sigurado ka? Kumain ka? Talaga lang? Eh, sa itsura mo pala, mukhang napilitan ka talaga kasi there's no other way uh, para makabawi sa mga kababayan natin kundi ganitong pambubudol na naman uli. Sana mag-work dahil kung hindi na, you're done. Wala na kayong alas. Ito na lang ang natitira niyong alas eh, yung mga ganitong klaseng pambubudol. <laughs> Kasi in fairness, kahit papano, meron pa rin mga kababayan talaga tayo na nabubudol. So yung Baclaran issue na yon, medyo, medyo pinag-usapan yon. At ang napansin nga ng mga netizens ay etong damit na ito ni Sara Duterte. Ito palang damit na ito ay gamit na gamit na po. Itong isang klaseng uh, damit na ito. Ito daw yung ginagamit niya na budol outfit. Parang katulad na nung si si